Nakaupo ka sa isang sulok, tahimik, wala kang sakit, wala ring lagnat, pero parang may mali. Minsan mabilis kang mapagod, minsan bigla ka na lang nauutal, o parang may hinahabol ka kahit wala ka namang ginagawa. Pero dahil sanay ka ng kayanin, ang sinasabi mo na lang ay, normal lang to, matanda na ako. Pero paano kung hindi lang siya basta normal? Paano kung yan pala ang paunang senyales ng mas malalim na problema na unti-unting sinisigaw ng katawan mo? Pero bulong lang ang dating sa'yo, hindi ito video na nakakatakot. Pero ito ang video na sana ay napanood mo bago pa huli ang lahat. Dahil kung isa ka ng senior, anim na pu, anim na put lima o lampas pitumpu, marahil ito ang pinakamahalagang sampung minuto ng araw mo ngayon. May mga senyales ang katawan na madalas nating binabalewala. May mga ugali tayong akala natin ay walang epekto, pero sa edad nating ito, ibang usapan na. At may mga paniniwalang ipinasa sa atin ng mga nauna sa atin. Pero hindi na totoo para sa kasalukuyan mong katawan, utak at emosyon. Bakit kaya maraming senior ang biglang bumabagal? Bakit kaya maraming matatanda ang gising tuwing alas dos ng madaling araw, pero ayaw nang magsabi ng totoo? At bakit parang mas mabilis mapagod ang puso, pero mas mahirap magsalita tungkol dito? Mamaya sa video, ikukwento ko ang nangyari kay Aling Doray, isang animnapu't walong anyos na akala'y simpleng panlalambot lang ang nararamdaman niya. Yun pala, senyales na ng paghina ng katawan. At sa dulo, makikilala mo si Mang Isko. At ang simpleng bagay na ginawa niya na literal na nagpabago sa katawan at isip niya. Pero ngayon, isang tanong lang. Ikaw ba may nararamdaman ka rin kakaiba? Yung hindi mo masabi kung seryoso ba o baka iniisip mo lang? Yung parang, ako lang ba to? Kung oo, isulat mo sa comments, ako rin nararamdaman ko yan. Dahil baka hindi lang ikaw, baka may isa pa o sampu na katulad mo rin. Tahimik lang din silang nag-aalangan, pero baka ikaw ang unang maglakas loob. Huwag mong ilipat ang video, dahil ang susunod na parte, maaring ikaw na mismo ang pinag-uusapan. Hindi ito eksaherasyon, hindi ito kwentong barbero. Ito ang realidad ng pagtanda. At ang mensahe namin ay para sa iyo. Senyales ng katawan na dapat bantayan, Aling Doray Story. Si Aling Doray, animnapu't walong anyos. Dati siyang masayahin. Maaga siyang nagigising, nagluluto ng agahan para sa kanyang apo, at tuwing hapon ay mahilig siyang magdilig ng halaman. Pero nitong mga nakaraang buwan, may napapansin na siya. Maliit lang, pero paulit-ulit. Pag-akyat niya sa hagdan, parang mas mabilis siyang hinihingal.
Minsan habang naglalakad sa palengke, bigla siyang nahihilo kahit hindi pa mainit ang araw. Tapos may pagkakataong ang mga daliri niya ay parang nanginginig kapag nagbabalat ng bawang. Pero ang lagi niyang sinasabi sa sarili, siguro dahil matanda na ako, normal lang to. Isang araw, habang naglalaba, napansin niya na parang mas mabigat ang katawan niya. Hindi pagod lang, kundi parang wala sa tono ang kilos niya. At nung napansin ito ng kanyang anak, ang unang tanong ay, "Ma, kailan mo pa yan nararamdaman?" Biglang natahimik si Aling Doray. Hindi niya alam kung kailan nagsimula. Pero ngayon niya lang inamin. Matagal na pala yon. Tahimik lang. Marami sa atin ang kagaya ni Aling Doray. Nakakaramdam tayo ng kakaibang panlalambot, pangangalay, paminsan-minsang pagkahilo o pagkabog ng dibdib, pero hindi natin ito pinapansin. Bakit? Dahil iniisip nating normal lang yan sa edad. Pero sa totoo lang, hindi lahat ng normal ay dapat balewalain. Ang katawan, lalo na paglampas animnapu ka na, ay parang tahimik na kaibigan. Hindi siya sumisigaw, pero nagsasalita siya sa kilos at pakiramdam. Kapag palagi kang pagod kahit sapat ang tulog mo, kapag may mga parte ng katawan mong dati ay maliksi, pero ngayon ay parang mabagal na. O kapag may mga simpleng gawain kang bigla na lang hindi na kayang gawin ng madali, hindi mo dapat basta ituring na parte lang ng pagtanda. Dahil minsan ang mga ito ay senyales ng mabagal na sirkulasyon ng dugo, hindi napapansing iron deficiency, bumababang nerve coordination, o kaya ay pinagsama-samang stress sa katawan na hindi mailabas. Alam mo bang ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Aging Health, animnapu't dalawang porsyento ng matatandang Pilipino ay nakararamdam ng sintomas bago pa man sila magpatingin. Pero hindi nila ito binabanggit kahit sa kapamilya nila. Tahimik nilang kinikimkim, tinitiis, tinatanggap, hanggang sa huli na. Kaya sa sarili mo ngayon, tanungin mo, may napapansin ka bang maliit na pagbabago? Pagod na, di mo maipaliwanag. Pagkawala ng gana sa pagkain kahit dati ay masarap ang lahat? Kung meron, huwag mong sabihin, baka normal lang yan. Ang totoo, baka yan ang paunang babala ng katawan mo at kailangan mo lang makinig. Huwag mong hintaying mangyari ang nangyari kay Aling Doray na kahit mabuti ang intensyon ay masyadong naging matiisin. Dahil minsan ang pagiging tahimik ay hindi palaging kabutihan. Minsan, senyales na yon ng katawan mong pagod na ring magpahiwatig. Ngayon, sa susunod na bahagi ng video, may mas matinding pag-uusapan tayo. Hindi lang tungkol sa katawan, kundi sa isip mo mismo. At sa mga ugaling akala mo'y simpleng pamumuhay lang, Pero sa totoo lang, unti-unting sinisira ang lakas mo. Dalawa, gawing pampabagal ng isip at emosyon. Mang Temyong story. Si Mang Temyong ay pitumpu't isang taon. Dati siyang masayahin, kwela, at palabiro sa mga apo. Pero nitong huling taon, tila unti-unti siyang naging tahimik. Hindi dahil sa may sakit, kundi dahil parang may kulang na siya sa loob. Tuwing umaga, gising siya ng alas sais, pero hindi na siya lumalabas sa bakuran. Nauupo lang sa sofa, nakatutok sa T V. Telenovela sa umaga, balita sa tanghali, sabong sa hapon. Sa gabi, replay na lang ng pinanood niya kanina. Walang kausap, walang lakad, walang galaw. Pag tinanong ng anak niya kung kamusta siya, simple lang ang sagot. Okay lang, ganito lang talaga pagtanda. Pero ang totoo, hindi siya okay. Hindi niya alam kung bakit parang mabigat ang katawan niya kahit wala namang trabaho. Hindi niya maipaliwanag kung bakit parang mabilis siyang mainis o bakit wala na siyang gana sa dating hilig niya. Hindi niya naramdaman ang biglaang pagbagsak, pero unti-unti siyang nawawala sa sarili niya. Tahimik lang. Ayon sa mga eksperto sa aging psychology, may tinatawag silang emotional shrinking, yung paunti-unting pagliit ng mundo ng isang senior. At madalas, hindi ito sanhi ng karamdaman, kundi ng mga simpleng gawi na akala mo'y walang epekto. Pero sa loob, malalim ang tama. Narito ang ilan sa mga tahimik pero mapanirang gawi ni Mang Temyong. T V buong araw? Hindi masama manood, pero kapag ito na lang ang kausap mo, humihina ang mental stimulation mo. Ang utak, parang kalamnan. Kapag hindi ginagamit, pumapangit ang galaw. Walang kausap buong linggo. Hindi mo man pansin, pero ang utak ay nabubuhay sa ugnayan. Kapag walang social contact, bumababa ang dopamine at serotonin, chemical na nagbibigay ng gana, sigla at lakas ng loob. Walang physical movement kahit konti. Limang araw na walang paglalakad o kahit stretching, ang dugo mo bumabagal ang ikot. Kaya kahit wala kang sakit, pakiramdam mo laging mabigat. Paulit-ulit na pagkain ng instant food. Oo, mabilis lutuin, pero kung puro ito, ang katawan mo wala nang sapat na nutrisyon para mag-regenerate. Hindi ito biglaan, tahimik, mabagal, pero siguradong gumuguhit sa katawan at isipan. Kaya kung isa ka sa mga kagaya ni Mang Temyong, na hindi naman masakit ang katawan, pero parang wala ka ng gana, parang pagod ka kahit wala kang ginawa. Baka panahon na para baguhin ang simpleng gawi, hindi mo kailangang magbago agad, pero kailangan mo ng kausap, ng kaalaman at ng kasama. At kung sa palagay mo may natututunan ka sa ganitong mga payo, Dito ka na. Dito ka sa gintong edad. Dito, hindi ka nag-iisa. Dito, bawat senior ay may halaga, may boses, at may lakas na muling pwedeng buhayin. Tatlo, maling paniniwala na nakakapagpabilis ng pagtanda. Sa bawat henerasyon, may mga paniniwala tayong minana. Galing sa magulang, sa matatandang kamag-anak, o sa mga kapitbahay, lalo na pagdating sa pagtanda. At dahil paulit-ulit natin itong naririnig, hindi na natin napapansin, tinatanggap na lang natin na totoo. Pero paano kung yung mga paniniwalang ito ang tahimik na nagpapabilis sa pagtanda mo? Narito ang ilang sa mga karaniwang sinasabi ng matatanda at ang mas malalim na katotohanan sa likod nito. Normal lang na wala ka ng gana, matanda ka na kasi. Ang totoo, ang pagkawala ng gana sa pagkain, pakikipag-usap o paggalaw ay hindi normal. Ito ay senyales ng pagbagsak ng dopamine at serotonin levels, mga chemical sa utak na responsable sa sigla, tuwa at interes. Hindi ito pagtanda. Ito ay babala na ang utak mo ay hindi na nakakatanggap ng sapat na stimulus. At may magagawa ka. Huwag mo nang pilitin ang sarili mong gumalaw, baka mapilayan ka. Oo, tama ang pag-iingat. Pero ang sobrang pag-iwas sa kilos ay mas delikado. Ayon sa World Health Organization, ang muscle loss sa mga edad animnapu pataas ay tumataas ng tatlo hanggang walong porsyento kada dekada. At pag hindi ka gumagalaw, bumibilis pa ito. Kaya ang huwag masyadong kumilos ay dapat palitan ng kumilos pero may gabay. Hindi na importante ang pakikipagkwentuhan, matatanda naman na tayo. Mali. Ang utak ng tao kahit walumpung taon na ay nangangailangan pa rin ng koneksyon. Kapag wala kang social interaction, bumababa ang cognitive activity. Mas madaling mangyari ang memory loss, depression, at Alzheimer's symptoms. Isang simpleng kwentuhan kada linggo ay may kakambal na epekto sa utak, para kang nag-ehersisyo sa pag-iisip. Pag hindi ka makatulog sa gabi, normal lang, senior ka na. Hindi rin totoo. Ang madalas na paggising sa disoras ng gabi ay posibleng senyales ng hormonal imbalance, acid reflux, kulang sa melatonin, o simpleng sobrang screen time bago matulog. Hindi natural ang magising sa alas dos ng umaga at hindi na makatulog hanggang madaling araw. May dahilan at may solusyon. Pero kung sasabihin mong normal lang, pinalalampas mo ang pagkakataong maayos ito. Senior na ako, dapat mas tahimik na lang ang buhay ko. Oo, importante ang pahinga. Pero hindi ibig sabihin ay papatay mo ang sarili mong apoy. Ang pagiging senior ay hindi senyales ng katapusan, kundi ng bagong simula.
Isang yugto kung saan mas kaya mong mamili kung alin ang mahalaga, kung sino ang kasama, at kung paano mo gagastusin ang natitirang lakas mo. Ang totoo, hindi ka pa tapos. Hindi pa ito huli. Pero kung maniniwala ka sa maling paniniwala, baka hindi mo mapakinabangan ang mga taon na dapat ay sa iyo pa rin. Ngayon, handa ka na ba sa susunod? Sa susunod na parte, may ituturo akong mga simpleng hakbang. Maliit lang, pero kapag ginawa mo araw-araw, makakaramdam ka ng pagbabago. Hindi agad, pero tiyak. At doon mo marirealize, kaya mo pa palang baguhin ang pakiramdam mo. Apat, maaari mong simulan. Ngayon, mga simpleng gawi na may malaking epekto. Isang tanong, kung may kaya kang baguhin ngayon at hindi ito mahirap, hindi magastos, hindi rin nakakapagod, gagawin mo ba? Dahil sa totoo lang, maraming senior ang akala nila kailangan ng malaking effort para muling gumanda ang pakiramdam nila. Pero minsan, ang epekto ay hindi galing sa malaki, kundi sa paulit-ulit na maliit. Isang hakbang bawat araw, isang ugali na iniiba mo lang ng kaunti. At mula roon, nagbabago ang katawan mo at ang utak mo rin. Narito ang apat na simpleng gawi na maaari mong simulan kaagad, kahit ngayong araw. Isang uminom ng maligamgam na tubig pagkagising. Hindi malamig, hindi rin matamis. Maligamgam. Ayon sa pag-aaral mula sa National Institute on Aging, ang mga senior na umiinom ng tubig pagkagising ay mas mababa ang risk ng constipation, joint stiffness at fatigue. Ang tubig ay parang oil ng makina. Hindi ito gamot, pero ito ang nagpapalambot ng galaw. Subukan mo bukas. Bago magkape, bago magalmusal, isang baso lang. Pero ang epekto, ramdam sa buong katawan. Dalawa, maglakad ng sampung minuto bawat umaga. Baka iniisip mong mahirap, pero isipin mo to, hindi kailangan mabilis, hindi kailangan malayo. Ang kailangan lang, consistent. Isang pag-aaral sa Harvard ay nagsabi na ang sampung minutong lakad araw-araw ay nagpapababa ng inflammation sa kasukasuan ng tuhod at naglalabas ng endorphins, natural painkiller ng katawan. At ang bonus, kapag nasisinagan ka ng araw, tumataas ang vitamin D, panlaban sa osteoporosis. Hindi kailangan ng sapatos na mamahalin. Kahit tsinelas, kahit pasimple lang, basta tuloy-tuloy. Tatlo, kumain ng isang saging tuwing hapon. Alam mo ba na ang saging ay may potasyo, magnesyo, at natural na triptofano, isang amino acid na tumutulong sa tulog at mood? Kung palaging pagod, iritable, o hindi makatulog, subukan mo lang isang saging tuwing alas tres ng hapon. Hindi mahal, hindi komplikado, pero may taglay na lakas.
Apat, makipagkwentuhan sa isang tao kada linggo. Hindi araw-araw, isang beses lang sa isang linggo. Tao, hindi T V, hindi cellphone. Maaring kapitbahay, maaring kaanak, maaring apo. Ayon sa University of California, ang mga senior na may kahit isang meaningful conversation kada linggo ay mas mataas ang mental resilience at mas mababa ang depressive symptoms. Bakit? Dahil ang koneksyon ay hindi luho, pangailangan ito ng isip. Maliit pero may epekto. Hindi malaki pero siguradong mararamdaman. At ang pinakamaganda sa lahat, kaya mong simulan ngayon na. Walang gamot na kayang palitan ng galaw, tubig, pagkain at koneksyon. At kung gusto mong sundan pa ang mga ganitong gabay, manatili ka. Dahil sa susunod na bahagi, isang totoong kwento ang babago sa pananaw mo. Isang senior na halos wala ng gana, pero biglang lumakas muli, hindi dahil sa ospital, kundi dahil sa isang simpleng desisyon. Limang totoong kwento, si Mang Isko at ang tahimik na pagbangon. Si Mang Isko ay pitumpu't tatlong anyos. Dati siyang tricycle driver. Palabiro, malakas ang katawan at kahit umuulan, rumaraket pa rin. Pero paglipas ng panahon, isa-isa nang nawala ang kanyang mga kinagawian. Hindi na siya nagmamaneho, hindi na siya lumalabas. At ang pinakamahirap tanggapin para sa pamilya niya, hindi na siya halos nagsasalita. Si tatay, tahimik lang siya ngayon. Pag tinanong mo, simpleng sagot lang. Minsan nga hindi na tumitingin sa mata, kwento ng kanyang anak na si Marla. Wala siyang iniindang sakit. Wala ring iniinom na maintenance medicine. Pero ramdam ng buong bahay, hindi na siya yung dati. Araw-araw uupo si Mang Isko sa lumang bangko sa may pintuan. Isang oras, dalawa. Minsan buong hapon. Wala siyang ginagawa pero parang pagod. Wala siyang reklamo pero parang laging may bumabagabag. At kahit tanungin mo kung okay lang siya, simple lang ang sagot niya. Ewan ko. Parang wala lang din. Pero sa loob-loob niya, may nararamdaman na siya. Mabigat ang katawan, mabagal ang kilos, madalas wala sa oras ang tulog. At ang mas mahirap, parang wala nang saysay ang mga araw. Tahimik lang, pero palalim ng palalim. Hanggang isang araw na diskubre ni Marla ang isang video. Tungkol ito sa mga gawi ng mga senior na akala'y normal, pero tahimik na nagpapahina. Pinapanood niya ito habang naghuhugas ng pinggan, tapos pinatugtog niya ng malakas sa loob ng bahay. Si Mang Isko nakaupo pa rin, pero tahimik na nakikinig. Doon niya narinig ang mga salitang tumama sa kanya. Hindi ka mahina, baka lang napagod ka at baka may magagawa ka pa. Kinabukasan, si Mang Isko ay tumayo ng mas maaga. Nagkape, nagbihis, at sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng ilang buwan, lumabas siya sa bakuran. Wala siyang sinabi, pero nakita siyang naglalakad, Mabagal, paikot-ikot lang, pero hindi na siya umupo agad. Kinabukasan ulit, ginawa niya ulit. Pagkalipas ng isang linggo, tinawag niya ang kanyang apo. "Samahan mo nga ako mag-ikot-ikot." Dahan-dahan, tahimik, pero bumabalik ang liwanag sa mukha ni Mang Isko. Sa ikatlong linggo, narinig na siyang tumawa muli. Sa ikaapat, siya na ang nagyaya sa kanyang kapitbahay na uminom ng kape sa harapan ng bahay. Hindi niya kailangang bumili ng gamot. Hindi siya na ospital, hindi rin siya kinailangan ng therapist. Ang nagbago lang, isang desisyon, isang hakbang, isang simpleng paniniwala na hindi pa huli ang lahat. Marami sa atin ang kagaya ni Mang Isko. Tahimik, walang reklamo. Pero sa loob, tinatanggap na lang na ganito na ako. Pero ang totoo, hindi pa tapos ang lakas mo. Hindi pa tapos ang koneksyon mo sa mundo. At minsan kailangan mo lang ng isang paalala na may saysay pa rin ang bawat araw mo. Ngayon, kung naramdaman mong parang ikaw din si Mang Isko, kahit kaunti, huwag mo na itong palampasin. Sa huling bahagi ng video, may huling mensahe kaming ibibigay. Tahimik pero totoo. At baka ito na ang simula ng pagbabago mo rin. Anim, pinaka-underrated na gawi na talagang nakakatulong sa mga senior. At bago tayo tuluyang magtapos, gusto naming ibahagi ang isang gawi na halos hindi nababanggit. Pero kung mapapansin mo, ito ang laging ginagawa ng matatandang masayahin, matibay ang katawan, at malinaw pa rin ang isipan. Hindi ito herbal, hindi ito exercise, hindi rin ito gamot. Ito ay pagkanta. Ha? Pagkanta lang. Oo, pero huwag mong maliitin dahil sa loob ng pagkanta, may nangyayaring mahika na hindi mo agad napapansin. Isang pag-aaral mula sa Harvard Medical School ang nagsabing ang regular na pagkanta, kahit sampung minuto bawat araw, ay nagpapalakas ng baga, nagpapababa ng blood pressure, nagpapaganda ng mood, at pinakamahalaga sa matatanda, nagpapatalas ng memorya. Bakit? Kapag kumakanta ka, sabay-sabay gumagana ang utak, ang baga, ang bibig, at ang emosyon mo. Hindi mo man pansin, pero napupuwersa ang isip mong mag-sync. At sa bawat linya ng kanta, gumagalaw ang diwa mo. Si Aling Cora, pitumpu't limang anyos. Hindi siya marunong sumayaw, hindi rin malakas ang katawan. Pero araw-araw, pagkatapos niyang magwalis sa umaga, tumatayo siya sa may bintana at kumakanta. Hindi malakas, hindi pang choir, pero tapat, malinis, may ngiti. Ang sabi ng anak niya, pag hindi siya kumakanta, mas madali siyang mainis. Pero pag kumanta na siya, parang bumabalik ang sigla. Kapag iniisip natin ang lakas, iniisip natin laging galaw, lakad, ehersisyo, buhat. Pero ang totoo, ang boses ay galaw din. At para sa isang senior na hirap na sa mga pisikal na aktibidad, Ang pagkanta ay maaaring maging pinakamadaling simulang therapy. Hindi ka marunong? Hindi mahalaga. Hindi ito talent competition. Hindi mo kailangang tama ang tono. Ang mahalaga ay gumagalaw ang loob mo. Pumili ka lang ng isang paborito mong kanta mula kabataan mo. Kahit yung luma, yung narinig mo noon sa radyo habang naglalaba, at subukan mong awitin kahit mahina lang habang nag-aalmusal, habang naglalakad sa loob ng bahay, o habang nagbubukas ng bintana tuwing umaga. Masasanay ka at mararamdaman mo ang epekto. Bonus, bakit lalo itong epektibo sa mga senior? Ayon sa isang research mula sa University of Tokyo, ang pagkanta ay nagpapalabas ng oxytocin, isang hormone na may kinalaman sa pakiramdam ng pagiging ligtas at koneksyon. Kaya pala yung matatandang sabay-sabay kumakanta sa mga elder center, mas masayahin, mas kalmado, mas malakas ang loob, at hindi lang yan, ang pagkanta ay nakatutulong din sa respiratory strength, bagay na mahalaga para maiwasan ang pneumonia, isa sa pangunahing sanhi ng pagkamatay ng matatanda. Subukan mo bago mo balewalain. Isang kanta lang sa isang araw. Hindi kailangang tapusin, hindi kailangang perfect. Isang linya, isang bersikulo, isang himig. Baka ito na ang simula ng panibagong sigla mo. At kung isa ka sa mga senior na gusto muling maramdaman ang lakas sa simpleng paraan, subukan mo. Walang mawawala. Pero maraming maaring bumalik. Ngayon, may isa pa kaming huling bagay na ibabahagi. Isang gawi na hindi mo ginagawa at hindi mo siguro alam. Pero kapag inalis mo, maaaring mas lalo kang luminaw ang isip at gumaan ang loob. Yan ang susunod. Pito, mga iniiwasan ng matatalinong senior kaya sila mas malusog. Kapag nakita mo ang isang senior na malakas pa rin, masayahin, at buo ang loob kahit lampas pitumpu na siya, ano ang palagi nating tanong? Anong iniinom niyang bitamina? Anong kinakain niya? Pero bihira nating itanong ang mas mahalagang tanong. Ano ang mga iniiwasan niya? Dahil ang totoo, maraming matatanda ang hindi lumalakas dahil sa ginagawa nila, kundi dahil sa mga bagay na pinili nilang huwag nang gawin. At sa mga obserbasyon at pag-aaral ng mga eksperto sa geriatrics, may tatlong ugali o gawi na tahimik, ngunit malakas ang epekto sa katawan, isipan, at emosyon ng isang senior. At ito ang madalas iniiwasan ng matatalino at malalakas na matatanda.
Iniiwasan nila ang chismis at negatibong usapan. Maaaring hindi ito mukhang mahalaga sa simula. Pero alam mo bang ang madalas na pakikilahok sa usapang may halong chismis, galit, inggit o paninira ay nakakapagtaas ng cortisol sa katawan? Ayon sa isang pag-aaral mula sa Mayo Clinic, ang taong exposed palagi sa negative talk ay mas mabilis mapagod, bumababa ang immune system, at tumataas ang risk ng anxiety. Ang matatalinong senior, kapag narinig nilang may ingay na walang saysay, tumatahimik sila. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil pinoprotektahan nila ang isip nila. Iniiwasan nila ang pagtitiis ng hindi na kailangang gawin. May mga senior na kahit kaya naman humingi ng tulong, ayaw magsabi. Tinitiis kahit kaya namang pakiusapan. Pinipilit ang sarili kahit pwede namang umupo muna. Pero ang matatalinong senior, hindi tamad. Marunong lang sila magbasa ng katawan. Alam nila kung kailan uupo, kailan hihinga, kailan tatawag ng apo. Hindi nila tinatrato ang katawan nila na parang bata pa. Pinipili nilang makinig sa kilos ng katawan at irespeto ang limitasyon nito. At dahil doon, hindi sila nauubos. May lakas pa rin sila kinabukasan. Iniiwasan nila ang hindi na ako kailangan mentality. Ito ang pinakadelikado. Kapag ang isang senior ay tahimik na nagsimulang isipin na wala na akong silbi, ang katawan ay sumusunod. Nagiging mabagal ang kilos, mahina ang loob, at unti-unting bumabagsak ang sigla. Pero ang matatalinong matatanda, iniiwasan nila ang paniniwalang tapos na sila. Kahit sa maliit na paraan, gumagawa sila ng bagay na may saysay. Nag-aalaga ng halaman, nagbibigay ng kwento sa apo, sumasabay sa kwentuhan, nagbabahagi ng karanasan, nagpapakita ng pagkakaiba ng buhay lang sa buhay na may silbi. May isa pa, hindi sila nagpapadala sa agos ng katamaran. Hindi ito ibig sabihin ay laging aktibo. Pero hindi rin sila nagpapadala sa ayoko muna ngayon, araw-araw. Ang matalinong senior ay may disiplina. Alam niyang kung palaging susundin ang katamaran, mas mabilis na hihina ang katawan at loob. Kaya kahit mahina ang tuhod, pipilitin niyang magwalis ng konti. Kahit antok pa sa umaga, babangon at iinom ng tubig. Kahit hindi sanay sa cellphone, matututo siyang makinig ng video gaya nito. At yan ang dahilan kung bakit sila pa rin ang malakas. Hindi dahil wala silang iniinda, kundi dahil pinili nilang lumaban sa tahimik na paraan. Ngayon tanungin mo ang sarili mo, may isa ka bang gawi na dapat mo nang iwasan? May isa ka bang iniisip araw-araw na alam mong unti-unting nagpapahina sa'yo?
Baka oras na para tularan ang mga matatalinong matatanda. Hindi kailangang magbago agad-agad, isang iwas lang. Isang pag-iingat, isang hakbang na papalayo sa pahina at papalapit sa lakas. Ngayon, handa ka na bang marinig ang aming huling mensahe? Sa susunod, ang pinakamahalagang salita na maririnig mo ngayong linggo. Hindi ito mahaba, pero baka ito ang magbago ng pagtingin mo sa sarili mo bilang isang senior. Hindi ka pa tapos, pero kailangan gumalaw ka na. Kung umabot ka sa bahaging ito, hindi ito aksidente. Ibig sabihin, may bahagi ng sarili mong umaasa pa na gusto pa ring mabuhay ng may lakas, linaw at saysay. At kung may natutunan ka sa mga sinabi namin, isang bagay lang ang dapat mong tandaan. Hindi ka pa tapos. Hindi pa huli ang lahat para simulan ang pagbabago. Hindi pa huli para iwan ang ugaling nagpapahina sa'yo. At lalong hindi pa huli para piliin mong bumangon, kahit paunti-unti lang. Kung may isa kang bagay na tumama sa puso mo ngayon, isang aral, isang kwento, o isang simpleng gawi, isulat mo sa comments. Oo, ngayon na, i-type mo lang, yan ang kailangan kong simulan. Dahil baka may isa pang nanonood na yun din ang kailangang marinig. At kung gusto mong patuloy na tumanggap ng ganitong gabay, dito ka na! Dito sa Gintong Edad, mag-subscribe ka. Dahil dito, bawat senior ay mahalaga. At kung may isa ka pang kakilala na nangangailangan ng lakas ngayon, ipadala mo ang video na ito sa kanya. Minsan, isang simpleng video lang ang kailangan para maalala mong buhay ka pa. At kaya mo pa.